Hello po, good morning, good morning po mga Ka Thonying. Yan po, isang magandang umaga po sa lahat. Siyempre, andito na naman ang inyong lingkod, Ka Thonying Cuales Vlog. Ayan po, at ay pasyal kayo dito sa uh, pasyalan dito. Dati po mga Ka Thonying dito ay napakaganda to rito. Pero nung uh, mga nagdaan na ng mga panahon ay medyo napabayaan po itong uh, pasyalan dito sa may uh, Muntinlupa. Ayan o. Pero nililinis na po ito nila. Kasi ayan o, naging gubat na po ito. Ang ganda po dito dati. Yung uh, wala kung uh, bago mag-pandemic, ang ganda ditong lugar na to. Ayan po. Pero ngayon po napabayaan po itong pasyalan dito mga Ka Thonying. May mga may mga kubo po dito dati. Pero ngayon wala na. Ayan po oh. Ayan. Kaya ipakita ko sa inyo, mayroon ditong uh, malaking uh, uh, parang uh, malawak na ano mga Ka Thonying, uh, tawag dito ay balon, pero hindi po ito balon, parang lawa siya. Ayun po. Ang ganda po dito. Ito may mga upuan dito dati. Ayun oh, mga upuan na lang. Ayun, ang lawak po ito mga Ka Thonying oh. Ayun. May mga isda po dito eh. May na namimingwit dito. Ayan po. Ayun, may nangingingwit. Ayun po, dalawa. Kikwento. Hello kuya, good morning. May nahuli na po?
Wala pa po eh.
<laughs> Ayun.
Wala may nakuha dito.
Kakarating ano lang eh, karating lang eh.
Pero mayroon namang mga malalaking isda diyan ano?
Marami, marami pinakawalan dito si Mayor ba Prestidi noon.
Marami dyan. Oo nga, ano palang nangyari doon? No? Paano hindi na naalagaan?
Ay puta na sa gabi, linalambat ng mga
Ah, namimingwit. Kaya naubos.
Ah, na, may nanglalambat din.
eh gabi linalambat yung, yung bantay din. <laughs>
Ah.
Naubos.
Di ba may mga kubo dito?
Di na di na kuya binalik yung mga kubo-kubo ano?
Ala, simula nang umupo si Bantag.
Sarap dito dati eh. Ganda mag ano, tapos yun ang ganda nung ano na yun.
Tatay ko eh.
Di ba may solar diyan? Solar yung dati diyan.
Ayun ata oh.
Wala, wala.
Naka, ewan ko lang kung wala na.
Ay, dyan, wala.
Parang hindi na yata nagana ngayon ano?
Hindi na ina-activate ka.
Yung mga kalapati diyan ang dami, nandyan pa kaya wala na siguro.
Kinuha na.
<laughs> Kinuha na rin. Sige po kuya, salamat. Ayun mga Ka Thonying oh. Dito ay uh, maraming isda pala dito pinakawalan si Mayor. Uh, ngayon yung nagbabantay dito ay ninalambat din.
Siyempre marami dito mga isda mga katunying. Ayun po, oh. Yan, naging gubat na siya ngayon. Ah, nung wala pang pandemic, ditong lugar na to, mga katunying, ay mayroon ditong kubo dito. Ah, yung nagbabantay dito, may uh, balang parang barangay outpost. Yun yung nagbabantay dito mga katunying. Pero ngayon, nung nag-pandemic, napabayaan na po ito. Kaya medyo wala na gaano kasing namamasyal noon. Siyempre pandemic nga po, napabayaan yung uh, lugar na ito. Ay mga katunying, oh. Yan. Yan, daming uh, kulo. Yun, igi. Ang daming igi rito mga katunying. Ayan oh. Yan, mga igi po. Napakaganda ditong pasyalan dito noon mga katunying. Kami dito eh pumupunta kami dito tuwing uh, Sunday. Yan, hapon, ayan. At uh, itong uh, ano katunying, uh, mga nakikita nyo dito. Ayun, may magandang bulaklak diyan sa <laughs> sa may uh, lawa. Oh. Malawak po ito. At ito dati uh, mga katunying, ang ganda nitong ano na to, uh, itong uh, uh, ano na to, um, nakalagay dito ay uh, I love uh, Muntinlupa. Yan. I love Muntinlupa po yan. Ang ganda po yan dati, may ilaw. Pero ngayon na po, wala na po, oh. Giba-giba na siya. Napabayaan na po eh, oh. Yan. At saka ito dito mga katunying. Yan, malaking ilog po yan. Malawak po yan, oh. At saka sa gitna, mayroon po siyang makikita nyo, yung sa gitna na yon, yung parang estatwa siya. Hindi ko alam kung anong pangalan yan, mga katons. Ayan, at siyempre, uh, babalik tayo. At uh, pauwi din ako, kaya napadaan lang po ako dito. At namimiss ko rin itong lugar na to dito mga katunying, yung uh, wala pang pandemic. Napakalinis po dito ito. At saka marami pong kalapati ditong alaga. Ayun nga po yung may C R doon, oh. Ang ganda ng C R yan dyan. Ngayon uh, wala na. Dahil naging gubat na po ito mga katunying. At uh, siyempre, uh, nakakalungkot kasi medyo ano ta tayo ngayon, uh, medyo may laya na tayo kunti. Hindi tayo nakakakuan mga katunying, nakaka uh, pasyal dito. Kasi nga po eh parang uh, naging uh, madamo na po itong lugar. Ayan, at uh, nakausap ko nga itong dalawa doon na ano, namimingwit, eh <laughs> napabayaan na nga po itong uh, lugar mo ito. Ito mga katunying, hagdan-hagdan po ito. Oh. Yan. Ang ganda po dito talaga noon.
Nung hindi pa nag-pandemic, maraming kubo po dito. Dito may mga kubo dito, ah, kawayan at saka ang bubong niya ay uh, kuwan, nipa. Ang ganda dito noon. Pero nung pandemic, ito na siya ngayon. Naging uh, damuhan na siya mga katuns. Ayan oh. Dito ito to sa ano, sa may Bilibid. Yan, malapit ito sa may yung Bilibid Prison. Ay mga katunying oh, ayan. May tu may tangke yan diyan eh, tubig. Saka siyempre ayun, yun, makikita nyo, chapel po yan, ayun oh. Ayan, chapel po yan, simbahan. At sige, at uh, ayan lamang po mga katunying yung aking uh, i-share sa inyo ngayon na kwento at uh, vlog ko dahil uh, <sighs> medyo medyo hiningal lang inyong uh, lingkod. Ayan. Ang idol. Ayan, shout out po sa lahat ng mga panood ng uh, video ko. At uh, siyempre, muli akong uh, humingi sa inyo ng suporta. Uh, paki-like at saka siyempre uh, paki-comment po. At uh, mabasa ko kung ano ang uh, comment. At uh, paki uh, pakipindot po yung uh, bell buttons po na makikita niyo dyan sa inyong uh, baba sa cellphone. Siyempre, para updated kayo. Ganun po. At uh, ito ay uh, humihingi talaga ako sa inyo ng suporta ninyo mga viewers ko at mga supporters ko, mga subscribers. Ayan. Siyempre, uh, pakishare din po. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, siyempre, ako na ay uh, magpapaalam po sa inyo. At uh, ayan, ang inyong uh, idol, Ka Thonying Cuales Vlog. Yun po sa YouTube ko, sa channel ko, Ka Thonying Cuales Vlog po. Ayan. At siyempre galing po ako ng uh, North Gate mga katunying at uh, inatid ko yung aking uh, mahal na asawa sa kanyang work. Ayan po. Bye-bye po sa inyong lahat. Ayan, shout out po sa mga lahat ng mga supporters, viewers ko po, mga friends, kaibigan. I love you all at lagi po nating tandaan ay mahal tayo ng Panginoon. Bye-bye.